Sa tamang tao na raw si Kathryn Bernardo at sana'y magpatuloy ito. Ito ang hiling ng kanilang mga fanay. May mga lumalabas nga na comparison ng mga videos ng mga panay ng kathniel noon at kathden ngayon. Kitang-kita raw kasi noon kung paano magpakita ng sweetness si Alden Richards sa aktres. May respeto raw at gentleman. May videos na pinapakita ang simpleng pagbusangot ni Daniel noon at ang good times naman nakasama si Alden.
Uy, alam natin 'yan, may mga 'di ba
Ganon.
Ah,
naalala mo yung parang nag-aaway na parang aambahan?
yung parang, correct, yung parang yung damit ni ano, ni Kate, parang hindi nagustuhan ni ano.
Aambahan, oo. Oo. Tapos yung may question na may tinatanong sa kanila 'pag gumaganon si ano, sumisimangot si
Sumisimango siya pag si
Si Daniel.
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 Oo, tapos, talagang mga panay ang gagaling nilang mag-gather ng videos.
True.
Meron doon na parang sinususian ni si Kathryn na nagsususi doon sa luggage nila, doon sa airport. Samantalang si Daniel ay nakatayo lang. Tapos doon naman sa version ni Alden at saka ni Kathryn, si Alden naman na nagbubukas nung ano.
Nagbubukas. So parang pinapalabas sa mga panay ng Kathryn na mas gentleman etong si Alden kumpara kay Daniel.
Oo. Oo, mas gentleman daw.
Pero si Daniel in person, nakita ko rin minsan ng pagiging gentleman niya na parang, aba, yung may mga panay na hinaharay ng kanyang mga ano, mga bodyguard niya.
Oo. Mm. Mm.
Tapos sabi, papapi, ay, halika, halika dito.
Mm, mm.
Gumaganon din siya. Kaya lang syempre, ang mga netizen, yun nga eh, cut din nga.
Pero ang comparison sa KathDen tsaka kathniel, ha. Oo, KathDen tsaka kathniel.
Kaya lang, ibig sabihin nga, nakita nila kasi yung mga videos na lumalabas, magagaling mga netizen, di ba?
Mm. Oo.
Yun talaga, yun nga sinasabi na, parang sinasabi, ba't ganyan ang suot mo?
Oo.
Parang aambangan sabi.
Pero sana hanapin din yung magagandang
Oo.
Dan ginawa ni, oo.
videos, 'no? O ginawa ni Daniel, no?
Pero hinahanap din na super sweet din naman si Kathniel before.
<laughs> Oo. Meron din oo, meron din gano'n.
Hindi mo rin naman kasi maikukumpara na noon super sweet, naka-holding hands.
Hmm.
Oo.
Bakit naman ngayon hindi daw naka-holding hands si Daniel, tsaka ay si Kathryn at saka si Alden. Ang difference po kasi, kaya nag-holding hands sila o yumayakap si Antangi, yung ganon.
Kasi magjowa.
Dahil magjowa compared
Mm.
Oo.
sa Alden tsaka Kathryn ngayon na nandun pa rin sila sa getting to know each other stage.
Pero may holding hands naman sila, 'di ba?
Oo.
Oh.
Meron, lalo na pag maraming tao, inaalalayan talaga ni Alden si
Meron.
Si Kathryn.
Kathryn.
Tsaka nakaangkla.
Talaga ang pag nakaangkla siya at saka nakahawak talaga.
Oo.
Correct.
In for,
At minsan sa interview nila, napapahawak siya dun sa tuhod ni
pero na ano, ni
Kathryn. Oo, which
Oo,
Kathryn, di ba?
is pag ganun na daw, pag ganun na
kaya nga mm.
May something na.
ang leveling, may something na pag napapahawak ka na sa tuhod.
Kaya nga sinabihan siyang ano, 'di ba,
Oh.
Yes. Kaya ang
Oo.
gentleman si Alden.
didebatehan natin, naniniwala ba kayo na may something, something na sa KathDen?
Oo. Oo.
Ayan, di ba?
Pero kayong dalawa, ako bilang babae kasi para sa akin may something na yung pag nakakahawak ka na sa tuhod ng
Ako, correct. Kasi
'Di ba matagal na namin sinabi,
tao eh. Oo, ano pag
kampante.
may something.
napapahawak sa tuhod?
Oh,
Oh.
Oo naman kasi pagka ginaganyan-ganyan yung tuhod na may something na talaga.
may something na. Oo.
Parang kimpaw.
Miss Ada, ikaw, pag hinawak na sa tuhod.
Oo naman.
Ikaw, hawakan namin ang tuhod mo, ayan.
Oh, walang something.
Nakiliti ka, ah.
Oo.
Pero pagka hinahawakan, pero subukan mo ang isang lalaki ganyan rin mo sa tuhod, may something.
Pero hindi ako kinikilig. Oh.
Alam mo na, ganun subukan mo sila si Direk yan.
Ayan, ay, ay naku, naku, naku.
I-ganyanin mo yung tuhod, may something.
Ay, gano'n, may something sa
Si Sige nga
O, ganun talaga sa mga
tuhod.
ganunin mo ang tuhod niya.
lalaki.
Ay naku, ha.
O, tinan mo, may something na anits-nits.
Ay, ganoon?
Pagka sabi na sa tuhod mo, parang may